Tikom ang bibig ng mga pulis kung meron na rin mga sundalong tumutulong sa pagtutugis sa puganteng si Apollo Quiboloy, habang ang religious group ng pastor inalmahan ng umano'y drilling operations sa kanilang compound. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo.
Nakunan kaninang madaling araw na magpasok ang mga pulis ng isang malaking asul na kahon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Maya-maya, may isa pang ipinasok na kahon na may nakasulat na rotary hammer. Ginagamit yan sa drilling o pagbutas ng kahoy at bakal. Pero hindi pa tiyak kung yan nga ba ang laman ng mga kahon. Kagabi, isa pang box ang ipinasok sa KOJC compound. Nang idaan sa x-ray, nakitang may laman itong saw grinder. Ginagamit din itong pambutas ng bakal o kahoy. Pero hanggang ngayon, tikom ang bibig ng Philippine National Police kung saan nila gagamitin ang laman ng mga kahon na ipinasok nila sa KOJC compound.
I'm not at liberty to reveal kung ano po yung laman po ng box po na yun. It is intended to be used sa implementation po ng ating warrant of arrest. At again, sabi niya, we are following in the strictest sense kung ano po yung mga allowable na po pwede po natin gawin sa paghahanap po natin sa mga wanted persons.
Sa video na nakuha ng News 5, maririnig ang umano'y pagdidrill sa ilalim ng lupa. Kuha yan sa second floor ng Jose Maria College Foundation Incorporated sa KOJC compound. Katabi ito ng KOJC Cathedral na pinaka-binabantayan ngayon ng mga pulis. Sa underground niyan, na-detect ng mga pulis ang mga heartbeat o tibok ng puso na hinihinalang kay Pastor Apollo Quiboloy at sa apat pang kapwa niya akusado sa mga kasong human trafficking at sexual abuse. Inalmahan naman ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon ang mga pinasok na kahon sa kanilang compound.
The ongoing exercise of drilling the JMC basement is a grievous violation of the proprietary rights of JMC. This is not in accordance with the warrant of arrest. A warrant of arrest is directed as against a particular person, not the pursuit of heartbeats.
Natanong din ang tagapagsalita ng PNP Special Task Force na si Police Brigadier General Roderick Alba kung totoo ba ang may mga sundalo na rin kasama sa pagtutugis kay Quiboloy.
I will not give specific information on that, but I believe so na sinasabi ko nga may mga other agencies pag beyond the capacity ng on the technical aspect perhaps, and even in the giving of information, ay they are given that leeway to tap other agencies.
Ayon sa PNP, 60 pulis na ang naitalang sugatan sa ginawa nilang paghahanap kay Quiboloy. Ayon naman sa kampo ng religious group, isa ang patay sa kanilang hanay habang 70 ang sugatan, 29 na KOJC member naman ang nahaharap sa patong-patong ng reklamo matapos umanong manlaban sa mga pulis. Samantala, kinumpirma ng Anti-Money Laundering Council na pinalawig ng Court of Appeals ang freeze order sa mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy hanggang February 6, 2025. Nakarating na rin ito sa kampo ng Kingdom of Jesus Christ. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.